So, ayan, mga kalala sexy, tayo magluluto ng excellent pansit. Ayan. So, ito ay pakukuluan muna natin. Ayan. Tapos, ayan, ginayat ko na yung mga gulay. Halo-halo na dito. Carrots, beans, sayote, repolyo. So, andito na rin yung paminta, toyo. Ito yung ano, bihon. Yung sibuyas, bawang. So, ito yung pansit. Ayan. Ito yung pansit. So, kailangan natin itong igigisa muna. Magluluto tayo ng pansit excellent. So, ayan. Magluluto tayo ng pansit excellent. So, ayan na. So, ayan. Atin ang pinainitan ay yung ano, kaserola. So, ayan. Ang kaserola ay napabayaan na. Atin mo nang papainitan. Tapos natin lagyan ng mantika. So, ayan. Mainit na yung kaserola. Lalagyan natin ng mantika. Ayan. Tapos, lalagay natin ang sibuyas bawang. Sabay-sabay na natin. Atin ang haluin. Hanggang sa siya pumula. Ayan, ating hantayin pumula. Saka natin ilalagay yung karneng baboy. Ayan, lalagyan na natin ang baboy. Ayan na pumula. So, ayan, mapula-pula ang karne baboy. Lalagyan na natin ng toyo. Ayan. Nilagyan na rin natin ng paminta. Isunod naman natin ang mga gulay. So, ayan, inuna ko ang toyo. Tapos gulay. Samasabay na natin ang gulay. Ayan. Natin ang lahin. Natin siyang maluto. Ayan natin siyang magkatas.
So, ayan, ihulog na natin yung pansit. At atin ang lalabugin. Ganito po ang paraan nito. So, ayan, kumulo na. So, sinabay na din natin ang bihon sa paghahalbos ng ano, pansit excellent. So, ayan natin na, na ano, laban-laban ay yung pansit. So, inihulog na natin dito sa gulay na ating iniluto. Ayan. So, ayan, luto na yung ating pansit. Meki Excellent at saka bihon. Ayan. So, ito na yung niluto kong pansit.
Payag kami sa akin t-shirt ni Casey, ibibigay na hindi. Tumawag.